Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Naiiba ang dating ng Panginoon sa mga tao. At sabi nila, anong uri ito ng pagtuturo? May kasamang kapangyarihan. Makita po natin ang kapangyarihan ng Panginoon ay nanggagaling hindi lang sa kanyang salita, kung hindi sa kanyang buhay na mga gawa. Sapagkat uh, kakaiba doon sa mga eskribas at mga Pariseo, they just uh, uh, spoke as if the Word of God is a translation or a transmission or interpretation of the Word of God na kanilang tinanggap mula kay Moses. But Jesus is different. He's a unique preacher because He's the author of His works and author of His words. Sapagkat nanggaling sa Kanya, He um, is the author, originator of what He is saying. Nanggaling sa Kanyang puso, nanggaling sa Kanyang kalooban. It is a product of His reflection, of His intimate relationship with the Father. Kaya naman ang kanyang uh, salita, hindi po transmission, hindi translation, hindi interpretation, kundi original. He is the author of His words and actions. So, siguro po ang mensahe sa atin ay uh, ang salita ng Diyos ay hindi lang po multiplication, multipliers, copiers, kundi let us be authors also of our words and action. Alam po niyo kasi, kaya makapangyarihan ang salita ng Panginoon ay dahil ang kanyang salita at ang kanyang gawa ay iisa. His words and actions are the same. And there is no discrepancy between what He says and between what He does. Ang kanyang salita ay nakikita sa kanyang buhay na mga gawa. Kaya naman po, kahit ang demonyo, abay di lasik. Uh, sabi natin, sigalpot. Sabi nga ng mga taga-Batangas ay sigalpot ang demonyo dahil sa lakas at kapangyarihan ng Panginoon na nakikita na ang kanyang salita at ang kanyang gawa ay iisa. Kapag ang salita at ang kanyang gawa ay iisa, equals integrity. Sapagkat ito po ang kulang sa atin. Sa amin din po mga pare, ito ang hamon sa amin, na ang aming mga salita ay makita sa ating aming mga gawa. Our integrity uh, by living the gospel into our life. Kaya nga sabi nila, the best homily of the priest is um, our homily. Kaya sabi ng isang disipulo kay Saint Francis uh, of Assisi, sabi niya, uh, Master, akala ko po ba magpipreach tayo? Eh, ilang linggo na po tayo dito sa lugar, wala po naman tayong preaching na nagaganap. At ang sagot ni Saint Francis, We preach by the way we live. Kaya siguro po napakahalaga na makita po natin ang kapangyarihan ng Panginoon ay nanggagaling sa kanyang pagsasabuhay ng salita ng Diyos. His life lived in faith, life lived in obedience, life lived in humility, and siya po ang uh, katuparan ng uh, mga pangako ng Panginoon na nakita natin hindi lang nagsasalita, kundi nagsasagawa ng kalooban ng Diyos. Sana nga po sa ating uh, pagninilay ng ating banal na Ebanghelyo, as we begin the ordinary time, let us be true to our words. Let our words be translated into actions. That there is no discrepancy sa ating sinasalita, sa ating ginagawa, upang magkameron tayo ng integridad, upang tayo paniwalaan. Because the authority of Jesus is He preaches, uh, He practices what He preaches. At ito rin ang hamon sa aming mga pari. Madali lang pong magsalita, maghanda ng sermon, dalawa, tatlong oras, pero to be able to live the gospel is a lifetime process. Na yung aming ebanghelyo, ang aming pinakamagandang sermon, ay ang pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Amen.